Asan yung toy ni Oreo? Kala ko si Bunso lang nagaganyan. Oreo, ikaw rin pala. Huli. Play kayo. Asan yung toy ni Kuya Oreo? <laughs> Play daw, dali, play daw, play daw, dali, play. Kawawa yung ano. Tagal na niya higaan ni Kuya Oreo mo yan. Baby pa lang si Kuya Oreo. Bunso, yung toy niyang yan, higaan niyang yan. Tumapaglaro ng Kuya Oreo. Wawa ang higaan. Sira na higaan. <laughs> Play, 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 play. Gusto mapaglaro ng Kuya Oreo, oh. Ngayon, oh. Dali. Paglaro ng kuya mo, oh. <laughs> Deadma ang bunso. Deadma ang bunso. Deadma ang bunso. Deadma ka sa kuya. Sariling mundo ang kuya mo. Naglalaro mag-isa. Bunso! Naglalaro ang Kuya Oreo mo mag-isa. Play! Play na kayo, play kayo. Dali. Ayaw mo? Tapos mamaya, awayin mo si Kuya Oreo. Pipilitin mo pa lang, di pala awayin. Ayaw maglaro ng bunso? Ha? Kuya lang? Solo? Solo lang si kuya mo? Pagod na ako. Kuya Oreo! Huwag mong sirain yan. Kuya Oreo.